Ano ba ang ibig sabihin ng extradition? May epekto ba ito? Sa kaso ni Duterte sa I C C, nakalagay ba sa mga alituntunin ng Korte Suprema ang ibig sabihin ng extradition? O, tignan natin.
Yes, Dean. Extradition means the removal of an extraditee from the Philippines with the object of placing them at the disposal of foreign authorities to enable the requesting state to hold the extraditee in connection with any criminal investigation directed against them or for the execution of a penalty imposed under the penal or criminal law of the requesting state. Pasimplihin po natin. Ang extradition, ito po ay proseso para tanggalin sa Pilipinas ang isang extraditee para mailagay siya sa jurisdiction ng requesting state, doon sa humihiling na estado.
Or tayo pwedeng humiling sa mga foreign country kung nahandoon yung tinatawag na fugitive from justice na nagtatago, na alam natin na gumawa ng krimen dito, kung pwedeng ibalik nila sa atin.
Fugitive. Para po harapin niya yung trial or investigasyon doon sa requesting state or vice versa para po harapin niya dito sa Pilipinas.
At doon sa mga alituntunin na ngayon na nilabas ng Korte Suprema, dapat palang ihain ito sa lokal na korte.
Mm.
Tsaka magkakaroon ng parang trial at pwede pang umakyat sa Korte Suprema kung kinakailangan para humingi ng injunction.
Ay, may Oo, may proseso before po natin i-surrender on sa requesting state yung tinatawag na extraditee.
So parang magkakakaso dito. Yes. So hindi basta-basta na lang kukunin at uhulihin. Ano naman ibig sabihin ng extradition treaty?
Extradition Treaty means a bilateral agreement between the Republic of the Philippines and a requesting state, or a multilateral agreement to which both the Philippines and the requesting state are state parties containing provisions governing extradition.
Parang natulig ako dun sa word na state ah. Puro state eh.
<laughs>
Puro state. Ang extradition treaty, isang kasunduan sa Pilipinas at isang humihiling na estado o kaya isang pangkalahatan o pangmaramihang kasunduan na kung saan ang Pilipinas at mga humihiling na estado ay partido doon sa kontratang iyon.
Mm.
Estado, state, state, state. So therefore, pwede bang extradition treaty between I C C at saka the Philippines kung iyan ang ating pagbabasihan?
Hindi po.
Ano ang mga pinakamahalagang mga kataga dyan, Jen? Ano ba ang requesting state again? Kasi it's a relationship between a requesting state at saka requested state.
Ang pinakamahalagang dapat malaman nila dito din, pag sinabi po kasing state or estado, yun po ay nangangahulugan na bansa yung nagre-request sa atin, isang bansa, or yung pinagre-requestan natin, bansa din. Ito ay kontrata or tratado between two countries.
Punta tayo Sa I C C, ang International Criminal Court na ginawa ng Rome Statute.
Mm-hmm.
Ito ba ay isang bansa?
Hindi din.
Ito ba ay isang tinatawag nating requesting state?
Hindi din po.
So ano yung I C C yan?
Isa siyang international institution or court.
Institution or court.
Mm. Pero hindi po siya isang bansa na may ah, sariling gobyerno, may mga inhabitants, may territory.
Ito ay isang court ang I C C, hindi ito isang bansa.
Bansa.
Ayun pala.
Mm.
Anong epekto nito ngayon? Professor Jen Reyes of Constitutional and International Law. May epekto ba ito? Itong tinakda at ginawang alituntunin ng Korte Suprema patungkol sa extradition sa kaso ni Duterte sa I C C at saka sa mga kaso nung maaaring masangkot doon sa kaso ni Duterte sa I C C na di umano'y baka ma-isyuhan na ng warrant of arrest.
Mm.
May epekto ba ito?
Isang malaking wala.
Bakit wala?
Dahil nga po hindi ginogovern ng bagong rules on extradition proceedings ang mga kaso na isinampa sa International Criminal Court.
So, ibig sabihin ng tratadong ito between states at hindi between a state and an institution.
Yes.
Or not between a state and a court.
Itama din.
Wala, hindi pala kasama dito.
Oo.
Ang tanong ko naman sa iyo, Jen, kung hindi applicable iyang alituntunin na bago, ano ang batas na umiiral para maging base ng pagwawarrant of arrest sa mga di umano'y baka masangkot na at mapadala na rin sa The Hague?
Mm. Mm. Mhm. Meron po tayong domestic law, yung Republic Act nine eight five one, Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide, and Other Crimes Against Humanity.
At ang Section seventeen, anong sinasabi ng
In the interest of justice, the relevant Philippine authorities may dispense with investigation or prosecution of a crime punishable under this act if another court or international tribunal is already conducting the investigation or undertaking the prosecution of such crime.
Mm-hmm.
Instead, the authorities may surrender or extradite suspected or accused persons in the Philippines to the appropriate international court.
So therefore, itong Republic Act ninety-eight fifty-one ang umiiral na batas kung ang dalawang panig ay estado at institusyon kamukha ng korte.
Yan.
Sapagkat nakalagay mismo sa batas, if another court or National Tribunal.
Interna. National Tribunal.
Malinaw pala.
Opo.
So kung gustong isama ang, ang mga international courts, pwede palang isama. Pero dahil doon sa rules ng Supreme Court, state lang yun sinabi, pang state lang siya.
Hmm.
Ibig sabihin, Andrew, kung ninanais at nilayon ng Korte Suprema na gawing parang kamuka ng ninety-eight fifty-one na isama na rin doon ang relationship or agreement between a state and a court or institution, napakadaling ilagay.
Hmm.
Isang linya lang yun eh.
That. Hmm.
Pero hindi ginawa ng Korte Suprema at pinanatili ang ibig sabihin ng extradition ay isang kasunduan between state and a state.
Yeah. State.
To be more precise, a requesting state.
State.